Ikaw pa rin. Kahit dayain man ang isip, puso ko'y laging nananaginip na sana'y makita ka ng saglit at mayakap kita ng ng mahigpit. Kahit may bago ka na, hanggang ngayo'y pinapangarap ka, ako'y umaasa pa rin na sana ay maging tayo pa rin. Ilang buwan na rin ang lumipas, ngunit damdamin ko ay di pa rin makaalpas sa pag-ibig kong tunay at wagas. Akala ko may masaya na tayong wakas. Ang hirap naman ng pusong umiibig sa isang taong puso niya sa'yo ay manhid. Ngunit bakit di pa rin malimot? Noon pa ay sa kanya lang umiibig. Hanggang ngayon ako'y mapaghangad, kahit alam kong ako'y walang ng halaga. Nangangarap na lang kahit isang saglit ika'y makita. Nagbabakasakaling may oras pang matikman ang ligaya.
Thank you for watching. Please like and subscribe to our channel. And don't forget to click on the bell icon to get new video updates.